Kaluluwa.
Ah. Malupit to, malupit to.
Malupit na, malupit na, malupit na.
Malupit to.
Oh!
Ah.
Spider-Man, Spider-Man. Uh, Card Dalisay.
Ah.
Uh.
Ganun, tingin ka rito.
<laughs> Eh, fuck you, fuck you.
Paano arte? Sakit tiyan ko, mama. Paano arte? Paano pa, baby?
Paano, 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 arte, paano arte? Sakit tiyan ko.
Paano pa, baby? Paano pa, baby? Sakit na tiyan ko.
Sakit tiyan ko.
Te, pakasaksak nga ako, te.
Gato, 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 gato.
Paano arte?
Tulungan ko.
Eh.
Eh, yari ka.
<laughs> Oy, bad yun!
Papakita ko to kay papa mo. Mo.
Okay, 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 okay.
Papakita ko to kay tito.
Eh, oh, pakita, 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 paano, paano yun, paano yun?
Sa mo magalit si Papa Jesus?
So, bakit magalit si Papa Jesus? Sino papa mo?
Papa si John.
Oh.
Ano sabi ni Papa Jesus?
Papa si John.
Tanong mo kung
John.
Ano nga sabi ni Papa
nasaan siya.
O, kumanta ka muna.
Jesus?
Kumanta ka muna.
Tanong mo kung nasaan.
Papa si John
Kat
Tanungin mo kung nasaan.
John.
Asan si Papa Jesus?
Hold na.
Asan?
Sa taas nga daw.
o, kumanta ka muna.
Asa taas?
Kumanta ka na Papa Jesus.
Ano sabi ni Papa Jesus sa'yo?
Andun.
Ando.
Anong ginagawa ni Papa Jesus? Ano, <laughs> ano lang naman ginagawa?
Nagigilid.
Tatanong lang kita eh.
Pakantay mo, pakantay mo.
Kanta ka nga muna, kanta ka. Bis na.
Yung kay Papa Jesus, dali na.
Ayoko na. Ang arte mo naman.
Dali na, kantahin mo yung Papa Jesus. Dali na.
Sige na. Tulo.
Kantahin mo si Papa Jesus.
Tulog ka na ha.
O, tulog ka na. Huwag ka na magising ha.
Huwag ka na gising-gising ha. Ayoko nang gigising-gising. Aalis pa naman kami.
Uy.
O, ang bilis ha. <laughs>
<laughs> Kala ko ba tulog ka na?
Oo nga. O, kanta ka na dali.
Kanta ka na, bisa mo na para sama kami, bis.
Pikaya tatay.
Kayoyo.
Dali na.
Ayun nga, yung kay Jesus sa krus.
Ayos, Jesus.
Papa ko.
Dali na, ayaw na namin.
Ang pangit, ayoko na nga.
Bahala ka dyan.
Papa
Papa Cruz, ika'y namatay. Buhay muli.
Kayoyo.
Papa
Kasalanan ko'y patawarin mo,
Patawarin mo, kaibigan ko.
kaibigan ko. Tulungan mo magsimula muli.
Walang muli, buhay ko alay sa'yo.
Buhay ko'y alay sa'yo.
Pangit mo na. May mababayro na lang, mababayro.
Bababaero.
Baba Bahiro, Baba Bahiro, Baba Bahiro, da da oh.
Babaero daw ako.
Baba Bahiro, Baba Bahiro, Baba Bahiro, da oh.
Oo, one, two, three, four, five, seven.
Sino nagsabi?
Sino nagsabi?
Dabi, di dabi, di dabi, ako.
Sino nagsabi?
Ang galing.
Ay, ay.
<laughs> Yay! Ano mo na si Papa Jesus?
Andun.
Anong gagawa niya?
Hotat habong.
Ano?
<laughs> Nanonood sa sapo.
Nanonood ng sabong?
Oo.
Hindi, anong ginagawa ni Papa Jesus?
Yari kay Papa Jesus. Ginaganyan Papa Jesus.
San Pedro yun eh.
San Pedro yun eh.
Ha? Yun.
San Pedro yun, yung may manok.
Mun yun. Ha?
Si San Pedro yun, yung may manok.
May manok ba yun eh? San Pedro ba yung may manok eh?
Ne hanok yun. Mun bang mun papahijut.
Asan?
Hutat mun papahijut.
Ah, pumunta ng moon.
Oo.
Wala, ang galing naman.
Yun na dubog papahijut.
Ah, doon siya natutulog.
Yun. Oo. Di ah tuwag yun ta.
Ah, di siya makatulog.
Mimi, Mami,
Kaya doon siya.
Oo.
puro na si Sarah pero bulol pa rin.
Ayun na tubog papahijut.
Ha?
Maglilimang taon na yan.
Ayun na tubog papahijut.
Huwag kasi, huwag mo kasi ganyan yung boses sa bata.
Ah, doon siya natutulog.
Amo ni yun yun.
Ay, ayusin mo.
Nandoon nga daw sa moon, natutulog.
Mo na mun.
Oo, ayusin mo yung pag-uusap mo sa bata.
Kaya nga,
Huwag yung ganyan, huwag pa ano, di, di pa,
anong ginagawa ni Papa Jesus nakaraan?
Aduwag na yun. Tubog yun. Beep.
Kaya nga, alam ko.
parang hirap na hirap siya magsalita eh, no?
Yun na tuwag yun. Yun, yun na tuwag.
Hindi, anong ginagawa niya? Sabi mo yung lumilipad siya.
Iba tayo.
Galit ka ba?
Yun na papahijut yun. Tata dito.
Pumunta siya dito?
Oo.
Ano sabi niya sa'yo?
Ayun na yun. Yun. Ta ito.
Diyan siya pumunta, tapos kinausap ka niya?
Yun. Dun yun hatok ta. Yun yun.
Ah, pumasok siya diyan.
Yun nandun. Yun yun iwit. Dun.
Ah, doon siya, pumasok siya sa bintana.
Oo.
Tapos ano sabi niya sa'yo?
Yun yun.
Uuwi daw sila mama.
Oo.
Weh, di nga.
Yun ang Papa Hijot. Hindi. What Papa Hijot?
Ah, sinabihan ka niya na hindi ka na niya love?
You know what? Papa Hijot.
Ah, sabi niya love ka daw niya.
Yun. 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 Kuya.
Bibidyohan ka niya.
Papa Hijot. Ayun.
Hahate, Papa Hijot, Hawat Papa Hijot, Hate, Uhuya. Ayun.
Tapos sino pa love ni Papa Jesus? Bukod kay ate tsaka kay kuya.
Kuya, wab, yun, yun, wab.
Sino pang alam niya?
Hate, yun.
Tsaka sino pa?
Hate, yun.
Si Sarah.
Hitara, yun, hag, Papa, Papa Hijot.
Si Mama din niya love. Tsaka si Dada.
Wab, hita, da, dada, hi mama, hindi Papa Hijot, Muhuya, hi mama, hi dada, yun.
Tita.
Tita, hi mama, hi tita, hi papa, hi tita, hi tita, hi taya, hi tita,
Tita na tita.
Ang dami ah.
ayun. Ayun.
Marami siyang tita eh. Uy, te, charge mo na! Charge mo kasi.
Ang daming tita nun ah.